Tayo guys. Ito na, naluto ko na yung adobong pusit. Yan. Masarap yan kasi pag may kinchay. Yung putang ina. Yan. Yung mantika niya masarap eh. May lahok pa manok yan guys. Siya, kain na tayo guys. Ito yung bigas. At meron din ako ditong kinilaw na pusit. Yan. Siyempre, huwag mawawala ang pang-healthy sa katawan. Kinilaw na pusit yan. Binalian sa tubig na kumukulo na segundo lang. Isang minuto lang ang ano. Mga one hour, one minute lang. Pero napakasarap niya. Hmm? Mm-hmm. Lasa yung celery. Lasa yung ano, kinchay. Ginawa ng pusit, mga galamay. Tsaka yung meron ano siyang ano, meron siyang, yan, lagyan ko ng kinchay kaya babango siya, sasarap. Ito yan. Parang wala ata ako nakakuha ng galamay ah. Hmm. Sarap.